Eh, ano pakiramdam mo?
Ako nagpunta sa Cavite. Akala ko hindi ako makakabalik dito. Bumagsak na ako dyan. Sa lupa.
Ilang taon na po kayo, tatay?
89.
Aba, ay mo. Dapat lalakasan.
Coming July.
Ah, dapat lalakasan po para... Eh, ano po nararamdaman ninyo, tatay? Ah, yun, hinaha po. Kaya kailangan po ninyo ng nebulizer, ano po?
Pag nagsabay nga po at kayo, bagsak.
Ah,
Kung may planggana ng tubig, lunod ako. Nagbagsak ako ay na nangungubita ako. Bagsak ay ito ako nakalapat sa planggana mo, hindi ko lang tubig.
ay,
Tagal bago ako natauhan.
kailangan, tatay, lagi na din may alalay. Dahil sa ating mga may edad na, kala natin tayo malakas na malakas, pero hindi na kaya ng ating katawan. Malakas yung ating isip, pero hindi na kaya ng ating katawan. Ano po? At kayo naman yata kung ano-ano mga trabaho dati.
Ay, grabe.
Oo.
Grabe ang trabaho.
Ang tawag, tatay, ngayon ay, ang tawag diyan ay premyo na.
Eh, ina,
Premyo ay karamdaman. Kaya lang, siyempre, iniingatan na din po natin dapat ang katawan.
Tapos, ay, ang mga pinapasan ko noon, hindi kaya ng mga anak ko.
No. At nung po talaga naman ay talagang paspasan ang mga trabaho. Kaya time na rin naman para kayo ay magpahinga diyan. Yung naman mga anak ninyo ay nadiyan. At kayo naman hindi na papabayaan.
Ayaw na ako kapag ahulin sa bundok.
Ay, huwag na nga aahon sa bundok at talagang...
Ang gusto ng anak kong babae, na nasa Taguig, iluwas na ako, dadalhin na niya ako sa ospital. Yung doon daw sa ospital na pinakamagandang ospital. Huwag na.
Ay, bakit, tatay? Kung gusto naman ng inyong anak.
Ayaw ko magagastusan. Ay samantalang matanda na. Gusto ko nang pumanaw.
Ay, tatay, kalooban pa rin ng Diyos ang tanging masusunod. Ayun. Hanggat may buhay na pinagkakalooban ng Diyos ay ipagpasalamat natin.
Ang gusto sabihin ng anak kong babae, kaya namin na tatay na sagutan. Sa ospital kami dalawa lang ang junior ko na nasa Bataan. Kami, walang asawa yun.
Mm.
Kami ang dalawa ang Tapos,
Ngayon naman ang anak ninyo ang bumabawi, ang nagmamahal sa inyo. At yun po ay napakahalaga na ipinapakita ng inyong anak at na mahal kayo ng inyong anak. At yun po ay napakahalaga, tatay.
Yung anak kong Yung anak kong babae talaga, maski nung bata pa yan, mahal na mahal ako. Nung nag-aaral pa, bibigyan ko ng pera. Hindi bibili ng tinapay. Hindi pamamasahe. Maglalakad, bibili ako ng sigarilyo.
Oh. Oh.
Malayo pa, tatay. Ibinili kita ng sigarilyo.
Talagang inspirasyon ng inyong anak sa pagmamahal sa inyo.
Oo, yung isa-isang babae. Lima ang lalaki.
Talagang napakahalaga po ng yun ang isang premyo ng Diyos para sa atin, ano, para po sa inyo dahil kayo may mapagmahal ng mga anak. Yan. Kami tatay magbabahagi lang ng noong nebulizer. Ayun po naman ay sabot lang din ng aming makakaya. Ano po, yun ay babahagi lang po namin. At salamat sa kwento, tatay, dahil nga nakaka-inspire yung pagmamahal ng inyong anak sa inyo. At salamat dahil yun nga ang inyong mga anak ay tuloy-tuloy na nagmamahal sa inyo. At sana ganun din yung maraming mga anak na sa kabila ng kahirapan sa buhay, tapos kayo ay may edad na, yung mga anak naman ninyo nag-aasikaso sa inyo. At sana ganun din yung ibang makakapanood nito dahil mga anak ay mapagmahal sa magulang. Salamat, tatay, sa pagiging inspirasyon at malaking bagay po na maibahagi din natin ito sa iba na mga may anak at may mga magulang pa na napakahalaga ng magulang at napakahalagang alagaan ng anak ang kanyang magulang. Salamat, tatay, sa inspirasyon. Yan, maraming po salamat doon sa sponsor nito. At ipagkakaloob na po natin itong isang nebulizer para kay tatay at saka doon sa kanyang apo. Sa kanya po pa ipagkakaloob dahil po nakita natin yung sitwasyon ay kailangan, kailangan po talaga ito po. Yan. Kaya lang, so yung sa susunod yung ilalagay po dito ay kayo na yung maglalagay. Kakaloob na po natin. At yan po. Ano po masasabi niyo sa ating sponsor?
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa tatay ko tsaka po sa ako po.
Yun, sige po, atin na pong ilalagay.